Hi guys, ito yung ating um, laing. Um, katat- kin- kinuha lang namin doon sa um, may tubigan. Ayan pa yung laing na fresh. Ayan. Yung laing natin. Alam niyo yung laing, laing natin, pag fresh talaga, ay tinatanggal talaga yung balat. Yan yung balat. Oo. At hindi na po kasali yung dahon na laing. Sa Maynila kasi, dry yung laing nila. Sa amin kasi, hindi siya dry.
Di bulad mo ito.
Ay, bulad na.
Di pa pa para
So ito yung fresh natin na laing guys. Oh. Magkaiba yung laing ng probinsya at uh, laing ng Maynila.
Bicol.
At la- di ba iba't iba naman ang pagluluto ng laing. May iba na ano, at yan yung laing natin guys. So, si Papa po yung mahilig talaga magluto ng laing. Mm. Di ba? At lagyan niya ng gata yan. Lagyan ng gata. Hmm? Tinang tanggalin yan. So ito na siya guys. O, ilagay na po siya sa kaldero na malaki. At lagyan siya ng tubig. Ito, lagyan siya ng tubig para um, lumiit siya. At meron pa guys, oh. So i- i-ano muna natin to doon. Ilagay muna natin to doon sa lagayan. Ah, lagayan doon sa apoy. <laughs> Lagayan daw. O, iluluto muna natin to guys. Oh. At iyan po yung gata natin na ilalagay po ni Papa doon. Kunti lang naman na tubig ang ilalagay po natin para um, ano siya, um, full ato lang talaga siya. Creamy ka, creamy talaga siya yung gata. Di ba isang baso lang na tubig nilagay ni Papa niyan para ilagay doon sa ating um, sa tawag ito pa?
Ginataan.
Gina- gabi.
Ginataang gabi.
Ayan. Yan guys, so at syempre hindi mawawala yung magpapaapoy tayo dito sa ating um, abuhan. Oo, di ba? Nag-aapoy tayo at ilalagay na po natin yung kaldero. So ayan po yung kaldero. Oo, ilalagay na po natin. Oo, di ba? Punong-puno pa siya. At mamaya guys, at habang ano po yan, liliit po yan at lalagyan ulit natin mamaya. So ngayon guys, lagyan natin siya ng gata. Ayan po yung gata. Ayan, yung gata natin. Ilalagay na po natin para mas maluto at masarap talaga siya. Mm, ayan yung gata. Mm. Diba, yun yung gata guys.
Hindi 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 to.
Mm.
Oh, dito na tayo guys. Oh, kumukulo na po yung ating niluluto dyan sa kaldero. At um, wala po kayong pera. At ayan po yung ating um, ano, lagyan na po natin ng laurel. Ayan po yung laurel natin. At lagyan siya ng um, bawang, sibuyas at asin na po yung ating ilalagay. Oo, di ba? At saka bitchin na din. Ilagyan na po din natin ng bitchin. Mm, lagyan na ng bawang guys. Bawang. So, ayan na siya guys. Oh, yung ating fresh na gulay. Ayan, gabi. Sa iba kasi is ano eh. Ah, dry to sa iba.
Gabi.
Sa amin naman. Ay, hindi po siya dry.
Bagoong yung ano, sahog natin, bagoong.
Mm.
Sobrang sarap, guys. Mm.
Dito sila.
Yawa kaya.
Kain tayo.
Mm-mm.
Makamukhang gabi ko no.
Yung gulay yun, masarap yung gulay, guys.
Sa iba kasi yung gulay, ano. Ito oh.
Yung ano niya.
At ayan po yung gabing isa.
Yawa. Animal.
Ayan po siya oh.
Ma!
Yaw kayo. Iwan kita kong daon. Ano na?
Wow na.
Masarap.
Si mag-video ah.
Ha?
Buongan kayo. Ay, oh, nga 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 nga.
Saan?
Itong larawan diya karon klaro ka sa
Arte, likaon. Gaaway ta ti kaon kay iya kay kapakanon.
Baligya na rin isda. Baligya na isda.
Kain guys.
Dili na gamay. <laughs>
Dito kami dito pag maingay talaga dito sa bahay. Mm, dito sa bahay, sobrang ingay.
Nine, nine T V bi.
Kahit lima lang tao dito, sobrang ingay talaga.
Walay kutsaro ra ko ano kini.
Kailan lasa na ko.
Ano?
Lasa na ko kay magluto ko. Ano ko sa kuan baligya. Animal
Hindi mo.
Asa magigyan niya human sa
Hi guys, kain.
Bisa to kay akong kuan sandigan.
Ito yung ato natin.
aron magpakay bantay nagpakay magay ko sa dinhi.
Wala kasi kaming stand, kaya kanya-kanya.
Uy!
Dapat kan ikaw.
Init tayo.
Ano ang naga pula?
Mga unta.
Dapat kan dapat niya.
Hinay day, hinay day.
Nya.
Nine T V.
Grabe kay nagdara-dara yung kurat. Ay, ako kay ko ba na igo lagi yung Gara-gara man ang animal kay
Sige pa, sige pa. Nine ra.
Si?
ano si kuan ba sige nga naman niya kanang gabay.
Nine, okay.
Galileo?
Oh, adili kanang isa.
Si Toto?
Piang?
Pero trabaho diya sa oo.
Asa ko?
Grabe ka nagdara.
Where is my ulam?
Elbe?
Ha?
Elbe?
Oh, silbi.
Elbe?
Mga unta, mga unta.
Nagsayaw dito sa tubangan din na oh.
Kasi nahubog na.
Wala. Hindi naman niya matasan basta makita ko niya. Pero maka pero makadab na siya, gatag ba na.
Mga unta.
Ano eh?
Lapit pa yung gira-giraon ka lagi.
Kain.
Hoy, uga. Hulog ka. Nakadong si Buning ba? Kay aw eight three one.
Ganito yung pagluto, pagluto ng probinsya, guys.
Wala may tingog.
Sarap.
Wala may tingog.
Hulog man na diya.
Dinayan. Joy.
Ginamos guys, oh.
Joy.
Tabang ba?
Dami.